Ayan, magandang araw po sa ating lahat. At ayun, may na-receive po tayo uli ng munting blessing galing po kay Mami Hello. Galing po kay Mami Hello Mix Vlog. Ayun, napanood po niya sa live natin na may naniningil po sa aking tindahan. Zambales pa, ako po'y taga Nueva Ecija. Utang po ito nila Tatay Chris na nagtrabaho po sa sila, yung sinundo po natin sa Zambales, yung mag-asawang matanda. Munting naiwanan, sinundo po namin sila doon at may naiwanang konting utang. 780 lang naman po. 780 pesos yung utang. Napanood po tayo ni Mami Hello na sinisingil po. Kinamusta at parang sinisingil na rin na kasi naitanong ko o naipaghikas na nila Tatay Chris yung naiwanan nilang utang sa tindahan. Ganun pa man po, napanood ni Mami Hello at sinabi niya na, "Nak, bayaran mo na yung utang ng dalawang matanda para wala ka ng ibang iniisip." Kasi hindi naman po kasi sa akin binigay yung GCash number at nandun sa dalawang matanda ang GCash number. Pero kumikilos po ang Lord para tayo po yung maging tulay para mabayaran. Mabayaran po yung munting utang dahil kapit asukal po siguro yon. Medyo matagal na rin nakalipas. Kahit po walang utang si Kuya Au, eh, si Kuya Au po ang magbabayad. Sa tulong naman po ng ating mga mami na napapanood po sa atin na maliit na bagay lang daw po, pero hindi mo man utang yan, como ako yung tulay, ako na rin po ang magbabayad. Kukunin po natin yung GCash natin, ito. Papasa natin. Ni-screenshot ko po yung number ni Ma'am Maricel. Teka lang po. Ayan po natin kung may laman yung GCash number para mabayaran na po yung utang nila. <laughs> At sabi ko nga po, maliit na bagay lang naman po, di ba? Pero kumilos ang Lord para magkalaman po yung GCash ko at para mai-forward ko po doon sa tindahan po sa Castillejos, Zambales. At hindi ko naman po na ipapollow up sila Tatay Chris. Sana eh okay lang din po sila. Nakaka ano lang po, no? <laughs> 0304. Ito po, hanapin natin, tingnan natin kung may GCash. Kung may laman yung aking GCash. Oh, ayan. Pakita ko po. Ayan.
Ayan po, meron siyang 1,000 ano. Ang utang po sa tindahan nila Tatay Chris na sinundo natin sa, ayan, daming dumarating na message. Yan, Mami, hello, salamat po sa pagkapanood mo eh nabayaran ko po ito. Ito yung live natin kahapon. In-screenshot natin para makuha natin yung number ni Ma'am Maricel Pastillo ng Castillejo, Zambales. Yan, Ma'am Maricel, pagpo-forward uli ako ng 480 kasi sabi nyo 780 yung utang. Eh, yung laman ng GCash ko ng isang araw, 300 lang. Ipinorward ko po sa inyo. Siguro re-record naman dyan sa GCash number nyo yung pangalan ni Kuya Au, Aurelio Magtalas. Ngayon, magsesend po uli ako ng yung balance po na utang nila Tatay Chris. Sesend ko po sa inyo ngayon. Para po wala na pong send GCash po ba? Send GCash. Tama ba? 0 0999 59 daw eh 2 ay 245 245, ayan, 0999 25 25 642 642. Ayan, 480. Ayan. Ayan po, magsesend po tayo ng 480 dahil po nakapag-send na ako sa kanya ng 300 no isang araw na live ko. Ang utang po nila Tatay Chris, 780 po. Ayan. Sesend po natin para maging okay. 480. Ay, do you protection? Bakit ganon? Ayan, 480. Tingnan natin. Ayun, Maricel, Maricel po yung pangalan. Ayan, oh. Binalag po natin kasi hindi ko sila friend sa Messenger yung may tindahan. Para po kung singilin uli ako, may mapakita po akong video. Yan, Maricel F, no? Pastillo. Ayun, oh. Para po may makita ko, ayun, ipapa-video natin para makita po niya na nag-send po ako. Yan, press, ayan, oh. Ayan po, nasa video po, ayan, nag-send ah. Para po makita po nila. Gusto, screenshot din natin para pagpasok niyo sa live. Yun. Ayan, magpapasalamat tayo. Ayun, Tatay Chris at sa iyong misis na si Nanay, ano to? Nanay Christy yata yon.
Yung pong maiwanan yung utang sa Zambales, Castillejo, Zambales, sa tindahan kila Ma'am Maricel. Ito po, binayaran po ni Kuya Au sa tulong po ng ating mga mami na nakakanood kay Kuya Au. Kahit hindi po nila utang at kahit hindi ko po utang, ito po, nabayaran po natin. Nakakataba lang po ng puso na ako'y wala naman pong trabaho, kundi ito magpuyat sa YT. Kakautang po ako. <laughs> Ano po yon, joke lang ah. Utang po yun ng dalawang matanda na sinundo po namin sa Zambales na bumiyahe po kami ng 15 hours buweltahan. Nakasakay lang po ako sa wheelchair at saka motor. Bumiyahe po kami ng buweltahan 15 hours. Doon ko po nakuha yung sugat ko ngayon na pinagagaling. Sobrang hindi naman po ako nagsisisi dahil sa karamdaman po nung matandang si Tatay Chris, eh, ayun, gumaling na po yung sugat niya. Makikita niyo po yung video doon sa biyaheng Zambales kung ano lagay nung matanda na sinundo namin at talaga pong puro sugat. At nakiusap kami kay Ma'am Maricel na yung utang sa tindahan na ipo-forward na lang nung dalawang matanda pag nakauwi ng Nueva Ecija. Pero hindi naman sa akin binigay yung number. Kaya iniisip ko na bayaran nila. Ayun, nagpunta si Ma'am Maricel na sa aking live at kinamusta ko at hindi naman nawala sa isip ko na, at Ma'am Maricel, kamusta? Nabayaran ba yung 780 na ay yung utang sa inyo sa tindahan ng dalawang matanda? Eh sabi, buhat nung umalis sila, hindi naman daw tumatawag doon or ano. Kaya sabi ko, sige po, ilapag niyo yung GCash number niyo at kung sakasakali po na magkaroon ng laman yung GCash ko, eh ako na po ang magbabayad. Hanggang sa may 300 yung GCash, hanggang sa ngayon may 1K yung GCash natin, pinuli-paid na po natin yung 780 kay Ma'am Maricel. Ayun, Ma'am Maricel, salamat sa tiwala kay doon sa dalawang matanda. Siguro yung utang nila na yan, kundi kapit asukal, eh, kung ano pa man sa munting tindahan po ninyo. At kahit papano, kahit maliit na bagay po yun, utang yun dapat bayaran naman talaga. Pero doon sa dalawang matanda po, ala pa akong update. Hindi po ako nakakalabas ng bahay dahil kailangan ko magpagaling. At saka, balita ko, okay na sila. Kahit papano kumikita po sila ng barya-barya sa pangangalakal. Nangangalakal na lang po sila ngayon. At ayun, Salamat po talaga at buti nagpunta kayo sa live ko at na kahit papano po eh, nakabayad po si Kuya Au sa inyo. <laughs> Kahit na hindi po, sabi ko nga po, hindi ko po utang yon. Baka isipin po nung ating mga nagsishare ng blessing kay Kuya Au, eh, nakakarating po akong mangutang hanggang Zambales. Ano lang po, yun po yung dalawang matanda na sinundo po natin doon at sobrang nagpapasalamat kay Kuya Au at hindi man nila ako nililibot dito, hindi ko man sila malibot-libot, pero okay na po, okay na po yung utang nilang iniwanan doon na bayaran po natin sa tulong ng ating mga mami, sa tulong ng mga kaibigan. Doon po sa mga, ayan, shout out Mami Hello, kay Mami Gasi, at saka po kay Mami Oli, at sa ating mga kaibigan, ayan, Idol NTV, shout out, ayan, at shout out na po natin lahat, lahat po kayo, eh, sina-shout out ko, hindi ko na po kayo maiisa-isa dahil so, hahaba po itong video. At ayan, shout out din po sa aking minamahal na Esme, ex-OFW TV, shout out sa iyo at salamat din sa pang-unawa kay Kuya Au at andyan ka palagi. Kaya ayun, oh, hanggang dito na lang po siguro kasi wala naman din po akong may kukwento. At eto, nakapadapa pa rin, dapa sa live, dapa sa hanggang pagbibideo, dapa pa rin. Ang akin lang pong may iwanan na salita, eh, ika nga po, basta nasa tama, dun po tayo. At kung sakasakali man, siyempre, wag na wag tayong makakalimot na tumawag, na hindi tumawag sa ating Lord, sa ating Panginoon na nasa langit, Amang nasa langit. At ako po, ramdam ko po na sa kabila ng aking pinagdaanan na kalungkutan, eh, naghihimala po ang langit para po kay Kuya Au. Ala man po nababago sa buhay ko pero nagiging matibay, matatag at lumalakas po yung aking pananampalataya po sa ating Panginoong Ama na nasa langit. Hindi man ako palasimba pero hindi man ako ano, pero nagdadasal po ako ng taimtim sa puso ko para kung ano man po yung kulang sa akin or kung ano man kalungkutan yung dumarating sa akin, eh, meron akong panangga, di ba? Kaya salamat po sa ating mga mami. Kita-kits po tayo sa Hindi ko na po ilalatag. Basta salamat po sa inyong pagmamahal. Ayoko naman po maging atat na. Ayoko naman po yung dating ugali ko na pag sinabihan mo ngayon, di na natutulog. Mas ang importante po, kahit po nasa loob ng bahay si Kuya Au, eh nakagawa po tayo ng mabuti na naman. Sobrang nakakataba po ng puso. Hindi ko man po magamit yung aking mga paa. Nagagamit ko po yung aking puso, aking bibig, aking mata, aking tenga, aking mga kamay. Kahit po nakapadapa lang ako dito, eh nakagawa na naman po tayo ng munting kabutihan. Kaya maraming salamat po talaga. Salamat ng marami. Maraming salamat sa ating mga mami. Doon sa mami po na nakapanood na knockout, yung balanse mo doon sa Zambales na utang nung dalawang matanda, ipa-GCash mo na, di ba? Nakakataba po ng puso pero hindi po ako nanghingi doon sa mami po na yun. Napanood niya lang po na i-fully paid mo na, knockout. Kaya Mami Hello Hello, Mami Hello Mix Vlog 2.0, lagyan mo ng 2.0. <laughs> Salamat po sa iyo at ingat palagi at sa kwento ng iyong pinagdaanan, talambuhay, pangarap, pagiging matatag, pagiging masayahin. Andito kami ni Idol NTV. Ituring mo kaming pamilya, ituring mo kaming mga anak ni Idol NTV. Lagi ka naming, pag kailangan mo ng makakausap at kailangan mo ng kahit paano, kailangan mo ng kulang ka sa time o kailangan mo ng time para matawa ka, andito po kami ni Idol NTV. At doon sa mga nakakausap po natin sa Messenger, shout out po natin sila na tumutulo ang luha. Pagka po alam nyo ng mali, masarap magmahal, di ba? Masarap magmahal pero kung maling tao lang naman, huwag nyo nang ipagpatuloy. Masasaktan lang po kayo at masisira lang ang buhay nyo. <laughs> Charot lang po, charot lang yun ha, real talk lang, charot lang. Ayun, shout out po talaga at maraming salamat. Mami Hello Mix Vlog, shout out po, maraming salamat sa ating mga mami, mga mami, Merry Christmas po. At abangan nyo po yung, ay, Happy Halloween po sa ating lahat. Malapit na pala yung November 1, ano? At yun, baka makalabas po tayo ng katapusan. Kaya salamat po talaga at subukan natin naman mag-live para baka pumasok si Ma'am Maricel para ma-follow up ko na sa kanya na may dumating ng fully paid na konting utang po nung dalawang matanda na binayaran po nung ating mami. Paano po? Maraming salamat po at God bless po lahat. God bless all sa ating lahat. At syempre, huwag tayong makakalimot tumawag sa kanya. Anumang karamdaman, anumang kalungkutan, kahirapan, O kung ano pa man, kung anong problema pa man yan, or gantimpala, kailangan po nating magpasalamat sa Lord at kung kasalanan, humingi po ng tawad. Paano po? Maraming salamat po. Ito na naman po si Boy Dapa, Kuya Au.